Some of us said that it was a bad idea. Nasabayan ang selebrasyon nila ng anibersaryo ng EDSA. At baka magamit ang bilang natin para maloko ang mga tao sa buong mundo. At baka magamit para pabagsakin ang mahal nating Pangulo. At baka dahil may mangyaring masama sa mga kababayan nating dadalo. Pero nakalimutan natin ang katagang ang mamatay ng dahil sa'yo. At kung ano ba ang totoong nire-represent ng pagtaas natin ng ating mga kamao. Ito ang sumisimbolo ng demokrasya at pagiging nating makabayan. At isigaw sa buong mundo ang totoo nating pinaglalaban. Handang banggain ng malahiganting hadlang sa pagbabagong gusto nating makamtan dahil alam nating ginagabayan tayo ng Diyos sa bawat hakbang. Dahil sa pagmamahal sa bayan, nagkaisa ang mga mamamayang makabayan hindi lang sa Pinas, kundi sa iba't ibang bahagi ng mundo. Isang makasaysayang pangyayaring hindi malilimutan ng pangkasalukuyang henerasyong ito. Dahil tila binura na ng pagtitipong ito ang ginugunita nilang EDSA People Power sa loob ng 30 taon. Senyales na pinutol na natin ang sumpa ng mga nang-alipusta ng bayan natin noon. Ito na ang bago nating gugunitain kada Pebrero 25 at 26. Ang Luneta International People Power na kung saan nagtipon ang mga mamamayang makabayan at mas maraming Filipino para protektahan ang ating bayan, taong bayan, demokrasya, gobyerno at ang presidenteng walang ibang hinangad para sa bayan kundi ang tunay na pagbabago. Napatunayan nating hindi magagapi ng salapi ang pusong nagliliyab ang pagmamahal sa bayan. Patunay na mas marami pa rin ang mga mamamayang makabayan kaysa mga mamamayang binayaran. Ang Luneta International People Power ay gugunitain ng mga Filipinong uhaw sa tunay na pagbabago. Kaya sana wala nang hidwaan sa magkabilang panig. Magtulungan at magkaisa na lamang sana tayo.